Aries, sa kabila ng mga balakid, nananatili kang matatag. Huwag mong hayaan na hadlangan ka ng pagdududa, ang iyong lakas ay sandata ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-four, number thirty-three, number ten, at number twenty-nine. Taurus, ang disiplina mo sa mga desisyon ngayong araw ay magbubunga ng positibong resulta. Panatilihin ang pagiging mahinahon sa harap ng tukso. Para sa two-digit number ay number zero nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number five, number seventeen, number twenty-two, number thirty-six, number fourteen, at number twenty-seven. Gemini, may hatid na bagong kaalaman ang pakikipag-ugnayan mo sa ibang tao. Makikinabang ka kung makikinig ka sa opinyon ng iba. Para sa two-digit number ay number zero three at number thirty. Para sa three-digit number ay number three, number zero, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number nineteen, number twenty-six, number thirty-one, number eleven, at number thirty-four. Cancer, ang emosyon mo ngayon ay sensitibo. Gamitin ito sa tamang paraan upang maintindihan ang mas malalim na pangyayari sa iyong paligid. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-eight. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number four, number thirteen, number twenty, number twenty-nine, number eight, at number thirty-two. Leo, ngayong araw, hindi sapat ang tapang, kailangan mo ring maging bukas sa opinyon ng iba. May swerteng darating kung ikaw ay magpapakumbaba. Para sa two-digit number ay number ten at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number nine, number sixteen, number twenty-five, number thirty, number seven, at number thirty-five.
Virgo, maging praktikal at huwag masyadong emosyonal sa desisyon. Panatilihin ang maayos na pagplano sa araw na ito upang maiwasan ang aberya. Para sa two-digit number ay number zero five at number sixteen. Para sa three-digit number ay number zero, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number two, number twelve, number eighteen, number twenty-three, number six, at number twenty-eight. Libra, ang pagkakaroon ng balanse ay ang susi mo sa tagumpay ngayong araw. Mag-ingat sa mga biglaang desisyon at unahin ang katwiran. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty. Para sa three-digit number ay number four, number five, at number six. Para sa six-number lotto ay number three, number fourteen, number twenty-one, number twenty-six, number eight, at number thirty. Scorpio, may mga bagay na kailangan mong palampasin upang makamit ang tunay na katahimikan. Ang pagkontrol sa sarili ay magdadala ng swerte. Para sa two-digit number ay number thirteen at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number ten, number nineteen, number twenty-four, number thirty-three, number six, at number twenty-seven. Sagittarius, bagamat mahilig kang sumugal, piliin mong pag-isipan muna ang mga hakbang. Ang tamang timing ay susi sa panalo ngayon. Para sa two-digit number ay number zero six at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number three, number seven, at number nine. Para sa six-number lotto ay number one, number eleven, number twenty, number twenty-eight, number nine, at number thirty-six. Capricorn, sa bawat sipag mo, may darating na gantimpala. Huwag panghinaan ng loob kahit tila mabagal ang progreso. Panahon mo rin ay darating. Para sa two-digit number ay number zero two at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number six. Para sa six-number lotto ay number four, number thirteen, number nineteen, number twenty-two, number seven, at number thirty.
Aquarius. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay magdudulot sa iyo ng hindi inaasahang biyaya. Yakapin ang bagong simula at mga kakaibang ideya. Para sa two-digit number ay number zero eight at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number five, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, number twelve, at number thirty-four. Pisces. Iwasan ang pagiging sobrang sensitibo. Panatilihin ang mahinahon at malinaw na pag-iisip sa pagharap sa mga desisyon ngayong araw. Para sa two-digit number ay number zero seven at number twenty-six. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number fifteen, number twenty, number thirty-one, number nine, at number thirty-three.